Kumusta at magandang araw sa inyong lahat, mga kaibigan. Usapang basketball nga po pala nagbabalik. So bago ang All-Star Weekend ay napalaban muna ang Golden State Warriors sa Houston Rockets na kasalukuyang nasa rank number 4 sa Western Conference. Tinalo lang naman nila ang Houston sa bakbakan na kung saan pinangunahan pa rin ni Stephen Curry ang grupo sa panalo. Noon pa lang talagang palaging kawawa kay Steph itong Houston, dahil dyan maraming fans na ng Rockets ang humahanga dito sa nag-iisang Stephen Curry. Kahit panay talo na lang ang nakukuha nila dito sa GOAT shooter ay napamahal na sa kanya ang mga fans ng Houston. Magmimistulang teritoryo na nga nila ang home court ng kalaban. Na yan din mismo ang sinabi dito ni Buddy Hield, mga kaibigan, na marami nga daw silang home games sa road games. Na kung saan ibig sabihin dito ay parang nasa home court pa rin sila naglalaro kahit nasa teritoryo sila ng kalaban. Nang dahil yan kay Stephen Curry, napakadaming fans talaga ang bilib ng husto sa GOAT shooter. Very inspirational basketball player sa buong mundo. Lahat na lang siguro ay gustong gayahin ang greatest shooter. Binago nga nito ang laro sa liga dahil sa kakaibang bitbit nitong shooting sa 3-point area.
Steph, fly by three. Got it!
Ngayon, mga kaibigan, sa kanyang latest interview ay tila ba naglabas na ito ng kanyang kunting problema pagdating sa mga referee ng NBA. Maraming missed call ang mga official sa mga iilang laban ng GSW. Kabilang na yung nangyari sa game nila noong nakaraan kontra Dallas Mavericks. Na kung saan may tatlong play po talaga ang hindi sinang-ayunan ng grupo nila at pati ang mga fans. Na pinaniniwalaang nagkamali ang mga referee. Pansin pa ng maraming fans na hindi na gaanong nakakapag free throw si Curry, hindi na tinatawagan ng foul ang kalaban pag siya. Unlike sa ibang player ng liga na parang nagrereklamo na kasi kulang na lang dun matulog sa free throw lane. Kagaya nitong si SGA na sinabing hindi na daw niya kailangan ng free throws para umiscore ng marami sa laban.
It felt like you had it rolling tonight, and you didn't even get to the free throw line that many times.
Yeah, I don't need free throws. When they come, it's a plus, but I don't need them. I get it however I take it.
All right, it looks like
Dahil sa palaging may mga hindi magandang tawag ang mga referee sa Golden State Warriors, ay hindi na nakatiis si Steph at sinabi niya sa kanyang latest interview, mga kaibigan. Punto dito, kailangang mag-conduct ang liga ng evaluation sa trabaho ng mga referee. Gaya nga daw sa mga player na may stats na nakalatag. Dapat nga daw na ilatag din ng liga pagdating sa mga referee, nang malaman kung sino ang may mababang grades para maaksyonan sa kung ano ang dapat na gawin. Ani pa ni Steph, kumbaga lahat naman nga daw sila na nasa liga ay mahirap ang mga trabaho, pero kahit gaano pa nga daw ito kahirap ay ginagawa nila ito ng paraan para walang masagasaan. Ibang usapan na kung may mga referee na hindi na ginagawa ng tama ang kanilang mga trabaho. Inconsistent na mga tawag ay malaking epekto yan sa kada laro. Imbes na mananalo ay matatalo pa dahil sa hindi maintindihang tawag. Kayo mga kaibigan, ano ang dapat gawin sa mga referee para magtanda? Walang suspension at walang multa kaya lumalaki ang mga ulo nila.
I would probably Want to see the refs grading system, probably. Like, let that be more public, the same kind of way our stats are shown on a nightly basis. Not to like make their job any harder, because it's a really hard job, but it'd be interesting from a fan player perspective to know why a ref is a great ref and how they kind of rate their system a little bit. I'm curious about that.